Mga kapatid, kayo po ba ay believer na po sa Panginoong Hesukristo? Kayo po ba ay nanampalataya na sa ating Panginoong Hesukristo? Kailangan po natin magtiis, mga kapatid, no? Ang sabi dito sa Hebreo 11, pananampalataya din ang nag-udyok kay Moises na lisanin ang Ehipto nang hindi natatakot sa galit ng hari. Matatag ang kanyang kalooban sapagkat para niyang nakita ang Diyos. O, di ba? Mga kapatid, kung ano mang kalooban ng Panginoon, kung ano mang kalooban niya na itinuro niya sa atin, no? Huwag tayong matakot sa mga tao. Huwag tayong matakot kung tayo man ay inaano nila, huwag tayong matakot at manampalataya lamang tayo sa Panginoong Hesukristo. Dahil sabi nga niya, pananampalataya din ang nag-udyok kay Moses na lisanin ang Ehipto, di ba? O, sa madaling salita, gawin natin ang tama, manampalataya ito sa Panginoong Hesukristo, no? Kung ikaw ay hindi pa manampalataya at manampalataya ka, ngunit may haharang, may hahadlang sa pagpanampalataya mo. Halimbawa, hahadlangan ka ng magulang mo. Sasabihin, huwag kang manampalataya sa ganyan. Dito, mayroon naman tayong relihiyon, di ba? Bakit umalis ka pa dito, di ba? Alam mo kapatid, wala sa relihiyon ang tunay na panampalataya, kundi sa Panginoong Hesukristo lamang, no? Kung ikaw ay tunay na manampalataya sa Panginoon, huwag ka na magpaalam sa pamilya mo. Manampalataya ka ng buong puso upang ang Panginoon ay matuwa sa iyo, matuwa sa atin kung tayo lalapit sa Kanya. Hindi tayo maililigtas ng sarili natin. Sabi nga ng Panginoon, ang sino mang nag-araro na panay lingon ay hindi karapat-dapat sa gantimpala. O, yun ang sinasabi. At sinasabi ng Panginoon pa sa banal na aklat, ang sino mang nais sumunod sa akin, ngunit inaalala ang kanyang sarili, ay walang karapatan makapasok sa kaharian ng Diyos, no? Kasi nung si Jesus Christ nagkatawang tao, sabi ng isa, Panginoon, sasama ako sa inyo saan man kayo pumaroon. Pero babalik mo muna ako dahil ilibing muna namin ang aming pamilya, ang aking magulang. Ano sagot ni Jesus Christ?
Huwag ka nang mag-abala. Ang mga patay na ang maglibing sa mga patay. Oh, diba? Yun ang sinasabi. So, madaling salita doon, huwag na tayong magpaalam kung manampalataya man tayo sa Panginoong Hesukristo. Huwag na tayong sabihin na, magpalit ako ng relihiyon. Huwag mo na sabihin. Kung gusto mong manampalataya, manampalataya ka kay Jesus. Magbasa ka ng Biblia. Diyan mo makikita ang tunay. Oo, diyan mo makikita. Wala sa relihiyon. Kahit pa yung relihiyon na nilipatan mo, tunay na nanampalataya sa Panginoon at nagtuturo ng maayos, hindi ka pa rin maliligtas dyan kung manampalataya ka lang dyan, simba ka lang ng simba, di mo binabago ang pagkakatao ng buhay mo na.